Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon pa nga itong video na to. Papunta nga ako nito ng Area G para nga bumili ng harina, glutinous flour at saka baking powder. Pagka ganito nga yung mga kailangan ko, eh dito nga ako lagi bumibili dahil nga bukod sa mas mura eh kompleto na nga rin halos dito. Biglaan kasi nagbago yung isip namin na magluluto na nga lang kaysa nga kumain sa labas. Nabanggit ko na nga rin sa inyo nung nakaraan pa na malapit na nga yung birthday ni Xena at kakain na nga lang sana kami nun sa may McDo. Kaso ang gusto niya pala talaga eh maghanda nga tapos mag-invite nga ng kaklase. Kaya kahit nga one five lang yung budget, eh ginaw pa nga rin namin na makapagluto. Yun nga lang linggo kahapon kaya naman yung mga gusto niyang imbitahin eh hindi niya na nga na-invite. Tigkakalahati nga lang din tong binili ko para nga magsakto yung one five na budget ko. Naku po, sa mahal nga ng mga bilihin ngayon, napakahirap talagang pagkasyahin nito. So anyways, mabalik na nga tayo at eto, pasakay na nga ako ng jeep dahil pupunta naman ako ng Kadiwa para nga mamili ng mga iba pang ihahanda para sa birthday ni Xena. Fast forward na nga tayo at nakapamili na ako at inaantay ko na nga ang daddy ng mga oras na to dito banda para nga sabay na kami umuwi. At syempre, para nga may katuwang ako sa pagbibitbit. O, diba, nairaos din namin yung birthday ni Xena kahit nga tigkakalahati lang bawat putahe. So eto, maya-maya nga sinindihan na nga rin ng daddy itong candle nga na binili ko kanina. Para makantahan na nga rin namin siya dahil gabi na nga ng mga oras na to. Alas sais kasi yung uwian nila sa school kaya naman gabi na kami nakapag-celebrate. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng bumati sa birthday ni Xena. Sa sobrang dami, hindi ko na nga maisa-isa pang ma-replyan. Pero lahat po ng greetings nyo ay nabasa namin kaya naman maraming salamat po sa inyo. So, eto na yung reality pagkatapos ng handaan ay napakaraming hugasin. Wala naman kaming ibang bisita kundi mga kapatid nga lang ng daddy. Pero eto, tambak pa nga rin yung hugasin dahil nandito pa nga yung ibang pinagamitan ko kanina sa pagluluto. Nasabi ko na nga sa daddy na napapagod na nga rin ako dahil ako nga lahat ang nagluto nun.
Ito yung ambag ko, tagalagay sa'yo ng mga hugas.
Ano may kandila? Ano hugasan?
Ay. Sige, tanggalin mo yung chocolate.
Buti na nga lang ang daddy na nga nagpresenta maghugas kaya ako ito ang ambag ko, taga-abot na nga lang sa kanya ng mga hugasin. At para nga mas mapabilis yung gawain namin at habang naghuhugas nga siya dyan eh nagpupunas naman na ako ng mga hinugasan niya. Nagmamadali na nga rin kami dahil magsasalang pa nga sa washing ng uniform niya. Every two days kasi yung laban nun dahil dalawang set lang ng uniform ang mayroon siya. Ito lang din talaga yung nakakapagod sa paghahanda, yung napapagod ka na nga sa pagluluto tapos pagkatapos pa ng handa ni mapapagod ka pa nga rin sa paghuhugas. Sakto nga kasama ko ang daddy sa mini vlog ngayon kaya naman may sasagutin nga tayong isang tanong ng isa nating follower na si Angela Estolas Cabrera. Tanong niya nga, ilan daw ang age gap namin ng daddy? Actually, nasagot ko na nga to sa mga dati kong mini vlogs pero sige, sasagutin natin ulit. Age gap namin ng daddy ay fifteen years. As of now, forty-one years old na nga ang daddy at ako naman ay twenty-six years old. Sa pag-ibig naman, age doesn't matter naman, diba?
Kayo ba, ilan ang age gap nyo sa mister nyo? Comment down below. At kung may mga gusto pa nga kayong itanong, i-comment nyo nga lang dyan at susubukan natin sagutin sa mga susunod nating mini vlogs. At dito naman tayo sa shoutout. Shoutout po kay Jessa. Thank you, Miss, sa laging pag-share ng mga mini vlogs ko. Shoutout din po kay Modivela na always watching daw ng mga mini vlogs ko. Thank you, thank you po. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!